Si Gary Valenciano, ang nag-iisang M R, Pure Energy, ay magpapailaw sa Araneta Coliseum isang beses pa. Sa pagdiriwang ng apatnapu, hindi kapani-paniwalang taon sa industriya ng musika, naghahanda si Gary V para sa isang hindi malilimutang dalawang gabi na konsyerto ngayong Disyembre dalawampu at dalawampu't dalawa. Mula sa mga awit na nakakapagpasigla hanggang sa mga walang katapusang ballad, ang palabas na ito ay nangangako na ang perpektong halo ng nostalgia at purong talento, kapanapanabik na mga detalye ng Pure Energy. One more time. Four decades of music, passion, and resilience. Yan ang kinakatawan ng career ni Gary Valenciano. From his debut performance at the Araneta Coliseum back in isang libo siyam na daan at walumput apat to now, he has captivated millions with his undeniable energy and soulful songs. And now, as he celebrates apatnapu taon sa industriya, babalik si Gary sa kung saan nagsimula ang lahat, ang Big Dome. Sa isang intimate press conference, ibinahagi ni Gary na ang concert na ito ay isang full circle moment para sa kanya. Hindi lang ito isang selebrasyon, ito ay isang final of sorts para sa kanyang large-scale concert series. As he puts it, this is his way of nagsasabing, isang beses pa. Kasunod ng tagumpay ng kanyang sold-out na tatlong gabing konsyerto sa Mall of Asia Arena sa unang bahagi ng taong ito, handa si Gary na dalhin ang parehong nakakakuryenteng enerhiya sa Araneta Coliseum para sa isang dalawang araw na kagilagilalas. Ang konsyerto, na pinamagatang Pure Energy, One More Time, ay nakatakdang itampok ang lahat ng gusto ng mga tagahanga tungkol kay Gary V. Hindi malilimutang mga hit, palabas na sayaw na galaw, at emosyonal na ballads. Kasama sa setlist ang mga paborito ng fan tulad ng Hataw Na, Shout for Joy, at kahit isang medley ng mga tema ng pelikula tulad ng Narito at Reaching Out. Chick Cora Classic ng Spain, isang piraso na nakakuha na ng milyon-milyong views sa YouTube. And it's not just Gary taking the stage. The concert will feature an incredible lineup of guest performers. On the first night, fans will be treated to the powerhouse duo of Regine Velasquez and Ogie Alcasid, alongside the ever-talented Maymay Entrata. Pero teka, meron pa. Dalawa sa gabi ang P-pop sensation na si S T Labinsyam, rapper extraordinaire Glock Negatibo Siyam, ang soulful na si Darren Espanto, at ang iconic na si Jay Durias. Ito ay isang lineup na magkakaibang bilang ito ay kapanapanabik.
Ayon kay Angeli Valenciano, ang asawa at manager ni Gary, magkakaroon ng kombinasyon ng limang magkakaibang kanta sa pagitan ng dalawang gabi at, syempre, isang malakas na encore. Dagdag pa, ang kanilang mga anak ay makakasama rin sa kanilang ama sa entablado upang gawing mas personal ang kaganapang ito. At hindi malilimutan. Habang si Gary Valenciano ay kilala sa kanyang walang hanggan na lakas, hinarap niya ang kanyang bahagi ng mga hamon. Mula sa kanyang apatnapu't lima taong pakikipaglaban sa type one diabetes hanggang sa iba pang mga pakikibaka sa kalusugan, patuloy na nagbibigay inspirasyon si Gary sa kanyang katatagan. Kahit na plano niyang pabagalin ang mga bagay-bagay habang siya ay lumalapit sa animnapu, ang kanyang pagkahilig sa musika at koneksyon sa mga tagahanga ay nananatiling mas malakas kaysa dati. At hindi ito titigil doon. Sa Hulyo sa susunod na taon, babalik si Gary sa entablado sa Joseph the Dreamer, pero sa pagkakataong ito, gaganap siya kay Jacob. Isa na namang patunay ito sa kanyang versatility bilang isang artista at sa kanyang pagtitiyaga. Kaugnayan sa industriya ng entertainment. Ang konsyerto na ito ay hindi lamang tungkol sa pagdiriwang, ito ay tungkol din sa pagbibigayan. Ang mga kita mula sa Pure Energy, One More Time, ay makikinabang sa Shining Light Foundation na lalong nagpapatibay sa pamana ni Gary bilang isang artistang may puso sa pagtulong sa iba. Sa pamamagitan man ng kanyang musika, kanyang mga pagtatanghal, o kanyang gawaing kawanggawa, si Gary Valenciano ay palaging tungkol sa paggawa ng pagbabago. At ang konsyerto na ito ay walang pagbubukod. Mark your calendars, everyone. December dalawampu and dalawampu't dalawa at the Araneta Coliseum. Ito na ang pagkakataon ninyong masaksihan ang history in the making. Ang Pure Energy, One More Time, ay higit pa sa isang konsyerto. Ito ay pagdiriwang ng apat na dekada ng musika. Inspirasyon at purong talento. Available na ang mga tiket sa Ticketnet, kaya huwag palampasin. Ipaalam sa amin sa mga komento kung ano ang paborito mong sandali ng Gary V at kung sinong guest performer ang pinakanasasabik mong makita. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa higit pang mga update sa mga pinakamalaking kaganapan sa O P M. Magkita tayo sa Big Dome.